Sabi ng iba, life is a series of movements. Ika nga, sa buhay ay madalas may mangyayaring pagbabago. At tulad ng ating matutunghayan sa ngayon ay muli magkakaroon ng paglilipat ang gagawin ng ating AWSA Manila sapagkat kinakailangan itong gawin upang lalong mapaigting at mapanatili ang paninilbihan sa mga estudyante natin na umaasa sa ating mga programa patungkol sa DOH licensure examinations at iba pa. Iba-ibang reason ng paglilipat. Halimbawa, ang iba ay naglilipat ng matitirhan o pagkakaroon ng pagdadausan ng negosyo ay itong buhay napaka-stress talaga pagka naglilipat, ano, sapagkat napakadami mong i-consider, no? Like yung pagsasaayos ng mga gamit, pagsasaayos ng sistema sa lilipat ng lugar, pag-adjust mo doon sa <clears throat> community na yung lilipatan. Maraming bagay ang dapat natin i-consider. Kaya nga po, totoo nga po yung kasabihan na isa sa mga stressor sa buhay ng tao ay yung either pag-move in or pag-move out niya sa isang bagong location. Pero wala tayong magagawa sapagkat talagang buhay, bahagi ng buhay ng tao ang pag-move on, pag-adjust sa lahat ng mga sitwasyon, ano man ang kanyang dinaraanan sa pang-araw. Mami Benny, and she prepared our lunch.
Pawis ako. Pawis na pawis na.
That's the sumptuous tinola, fresh from her.
Tinola. Teka, lagyan ko lang tong ano ha.
Yeah.
Yung mga bata kasi.
Okay, yeah, thank you. Thank you, me, for the food. And Miller and I and two of the guys will be eating it for in a while. So that's it. So we have to do it fast kasi mukhang medyo pabago-bago yung panahon. Baka biglang maabutan kami ng ulan. So, hi, this is my landlady, si Dr.
Oh, ay. Ay, wag na, wag na, wag na.
Ravi. And she's giving me food that was special.
Pakita yan, nakakuha na. Sabi. Ano yung sinasabi?
And maraming maraming salamat sa lahat ng mga friends ko sa internet, sa Facebook, sa YouTube.
Ano yung sinasabi yan? Ah, ganon.
Yan.
Ah, ganon ba? Hindi ako marunong maganyan eh.
Kaway-kaway po.
Ganon.
<laughs> Yan lang po.
Oh.
Maraming salamat, Doktora.
Oh, tingnan mo, tingnan mo, tikman mo.
Yeah. In the new location, this is the entrance. And we have some friends who are helping us in the movement and transfer of the books in our library. And this is where the inside of the new location is. There you are, you can see the stocks of books. Right. You can see I have lots of book collections here. Yeah. These are some of my favorite book collections, from massage to current events, motivation, and so on and so forth. But there's still a lot of things to do. Yeah. So, ang bagong address ng AWSA Manila ay 50 E Don Gregorio Street, Don Antonio Heights, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Napakadaling puntahan ang location ng AWSA Manila kung ikaw ay magmumula sa MRT Quezon Avenue, kayo ay sumakay ng jeep patungong Fairview at maaaring bumaba sa panulukan ng Don Antonio Drive o ito yung nasa Ever Gotesco Commonwealth Center. And then umakyat sa footbridge, tumawid at maaari kayong sumakay ng tricycle papunta doon sa Gregorio Street or maaaring lakarin mula sa Holy Spirit Drive, unang kanto, kakaliwa kayo sa Don Jose Street and then lalakarin ang Don Victorino Street. Mula sa Don Jose, mayroon itong limang corner at matunton ninyo yung Don Gregorio Street. Pag nasa panulukan ng Don Gregorio Street, kayo po ay kumanan at muli maglakad po kayo at madatnan nyo ang dalawang kanto, at sa pangalawang kanto, sa bandang unahan nito ay nasa bandang kanan ang New AWSA Manila location.